Course not. Bakit naman ako magiging masaya? Ano naman mahihita ko doon? Pero yes, gusto kong mang-asar with this red dress. Hm. Naiinis kasi ako dyan sa daddy mo. Nakikita mo ba yung ginagawa niya lately? Sobra silang close ni George. May padrama-drama pa siya na kesyo, oh, George is like a daughter to me.
But it's true, Mom. Ate George became a Palacios by virtue of marriage. Kahit wala na si Kuya Basil, the relationship stays.
No, Sofia. Hindi tama yon. Ikaw lang ang nag-iisang tunay na anak ni Galvan na natitirang buhay. Kaya dapat lahat ng atensyon ng daddy mo sa'yo lang mapunta. Wala nang iba.
I don't have a problem sharing my father with anyone. So bakit big deal sa'yo?
Dahil ang gusto ko, lahat ng meron ng Palacios, sa'yo mapunta. Ikaw lang dapat ang maging tagapagmana, Sofia. At kung ano man o sino man ang hahadlang doon, dapat mawala.
Mom, involved ka po ba sa mga nangyayaring patayan sa family natin? You want to eradicate everyone else para ako lang matira?
What the hell, Samantha? Ano pa bang kailangan mo sa akin?
George, gusto ko lang magkaayos tayo.
No. Because you don't exist to me anymore.
George, kahit na ipagbabuyan mo ko araw-araw, araw-araw pa rin ako magsusorry sa'yo. Araw-araw pa rin ako makikiusap sa'yo.
Whereas araw-araw pa rin kitang itataboy. Araw-araw kitang hindi patatawarin. Dahil walang kapatawaran ang ginawa mo sa akin at sa anak ko.
Tell me, Mommy, are you behind all of the killing? Yung nangyari kay Kuya Francis, kay Kuya Inigo. Pati ba yung pag-frame up kay Ward? Did you do that? Are you the mastermind?
Pinagbibintangan mo ba ako, ha? Is that what you're trying to say? No, Sofia! Hindi ko kayang gawin yon. Sofia, the universe unfolds as it should. Ang ibig sabihin nun, lahat ng dapat mangyari, mangyayari kahit wala kang ginagawa. Katulad ngayon, itong lahat ng nangyayaring ito, nagkataon na pabor sa akin. I mean, sa atin.
I have to take this call. But we are not done talking. No?
Come on, babies. Let's go out and play. Okay, what will it be? What will it be? Mm-hmm. There! You're the lucky one! Come on! Ay! Oh my God! Oh my God! Oh, oh my God! Oh my God! Oh, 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 oh my God! Oh my God! Oh. Oh, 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 shit. Put on. Oh, oh my God. Oh, oh my God. Hindi nakita ni Sofia.
George, gagawin ko lahat. Patawarin mo lang ako kahit na ano. Kahit na ano.
Talaga, Samantha? Gagawin mo kahit ano, mapatawad lang kita?
Kahit na ano.
Sige, patatawarin kita. Sa isang kondisyon.
Kahit na ano.
Ibibigay mo sa akin ang magiging anak mo.
Ano?